Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Today is November seven at narito ang update ukol sa Bagyong Uwan. Nakausap natin ang PAGASA, ito ay nasa severe tropical storm strength na. May layo itong one thousand three hundred fifty kilometers east ng Eastern Visayas. Inaasahan na tonight, ngayong gabi, ngayong gabi ng Biyernes o bukas ng Sabado ng madaling araw ay papasok na po ito ng Philippine Area of Responsibility. At sa loob ng dalawampu't apat na oras ay magiging typhoon category na itong si Uwan. At inaasahan bukas ng gabi, Sabado ng gabi o Linggo ng madaling araw ay ito'y nasa super typhoon strength na, mga kapatid. At inaasahan po ang landfall pa rin ng uh, Bagyong Uwan ay nasa may eastern section daw po, posible eastern section ng Calabarzon, eastern section ng Central Luzon or eastern section ng Northern Luzon. Bukas ay posible nang magtaas ng storm warning signals at inaasahan habang papalapit itong uh, Bagyong Uwan ay umabot pa sa signal number five ang kanilang itataas. Kung makikita nyo po sa windy dot com, napakalaki, napakalawak nitong Bagyong Uwan. Sa ngayon, ayon sa PAGASA, ito ay may radius na na seven hundred kilometers o diametro, diameter na umaabot na sa one thousand four hundred kilometers. So kung makikita po natin, ay uh, ito ay pagdating ng uh, linggo, nasasakop na ng bagyo ang buong uh, Pilipinas. Kaya maging maingat pa rin po mga kapatid, lalo na pagdating po dyan ng uh, Sunday morning. Ang sinasabi ng PAGASA, by Sunday morning or Sunday evening, ang Bicol region at eastern uh, sections po ng Luzon ay makakaramdam na ng hagupit ng bagyo. But again, ang peak po ng bagyo ay Linggo ng gabi at buong araw ng Lunes. Kaya maging uh, maaga po tayo, makinig po tayo sa mga authorities, mga kapatid. Patuloy kayong tumutok sa News five, sa one P H at sa One News para sa update ukol sa Super Bagyong Uwan.